Ayan na mga Joe, oh. Na primer na natin. Ayan na. Ayun.
Yo, what's up mga Joe? For today's video, ito na naman nga tayo. Bale, hindi naman tayo busy ngayon. Bale, stop muna tayo dun sa ating trabaho. Kaya nagkaroon tayo ng time na i-cover up itong ating si Lolo. <laughs> Ayan, no? Kitang-kita nyo naman. Bale, papalitan natin siya ng kulay, di ba? Gagawin natin siyang chameleon. Alright. Yun kasi ang gusto namin ni Mrs. yung maiba naman, di ba?
Okay.
Pag nasisinagan ng araw, yung parang nagiging rainbow siya, yung parang nag-iba-ibang kulay, oh, di ba? Mas maganda, alright? <laughs> Ayan na mga Joe, bale liha serye tayo ngayon, no? So tamang liha lang dito sa Gedli. Ayan, gamit natin dyan na liha, eh, mas makapal pa sa mukha nyo. 122, ayan, oh, di ba? Igasgasan lang muna natin yan yung pinaka cover para naman ay pumasok yung ating primer para mas matibay. Kasi pag mga ganyan, natap coat na natin yan, wala, magiging useless na yung pintura, sayang. Eh, naka-order na rin naman tayo ng primer. O, ayan na yung primer natin. O, baka tatak paint center yan, boy. O, ayan, primer. Bali mag-asawa pala yan mga Joe, sabi ni Kuya. Uy, sana all, kahit pintura may asawa. O, ayan mga Joe, natapos na natin na lihain.
Sana all.
Ito na yung naging resulta nating liha. Bali, binilad na natin para matanggal na yung alikabok. And then yung hinugasan na rin naman natin yon. Eh, ito, tamang timpla na tayo ng primer sa ating mahiwagang lata.
Ito
Mga 2.0 lang mga Joe ng ating primer. Bale, nakikita nyo yung kulay blue na bote. Ayan yung pinakaasawa niya daw. O, ayan, Catalyst ang tawag dyan mga Joe. Catalyst o Catalyst ba? Ano bang tawag dyan? Correction your honor na lang. Comment down below na lang kung anong tamang tawag dyan. O, ayan, 2.0. Tamang patak. Tamang bugayan mga Joe. Oh. Tinetesting natin kung maganda ba yung timpla ng hangin. And then ano, medyo may problema. Medyo unang buga natin dyan mga Joe, medyo kulang sa thinner. Bale, dinagdagan natin. O, spot dito sa gilid sa kahoy kung maganda ng buga. Yes, maganda na mga Joe. Banat! <laughs> Ayan na, maganda. Bale, primer na lang yan mga Joe, ha. Yung ating binubuga. At nga pala mga Joe, itong ano na to, eh, nilabas ko lang yung ating kaya kinahiligan na magpintura mga Joe. Bale, talagang pagkatapos ito, eh, balik na naman tayo dun sa ating content. Eh, medyo napahinga lang tayo ng mahaba. Kaya siguro na ano tayo mga Joe, na boring. Eh, nananawa na rin yung kulay na yellow green. Bale, nag-fade na rin kasi siya dun sa kanyang gilid. Medyo pangit na yung ano kasi ano lang yun eh, mabilis ang proseso lang ginawa namin dun eh. So ngayon mga Joe, so may time talaga tayo dito kasi wala pa tayong trabaho. <laughs> Tamang pintura lang tayo dito mga Joe. Oh. Yun, natapos na natin primerin. So ayan na, medyo papahinga na natin yan mga isang araw mga Joe. And then banat na naman tayo. May day 2 and day 3 hanggang inabot tayo ng day 4 para sa kulay niya. What's up? Bye-bye! Thank you!
natin. Bali, lilihaan ulit natin yan.
Then baka bukas siguro ano natin.